Sabi ni Nelson Mandela, walang saya na matatagpuan sa paglalaro ng maliit, sa pagtanggap ng isang buhay na mas mababa kaysa sa kaya mong maabot. Si Thomas Edison ay nagsagawa ng 1,000 na palpak na eksperimento. Alam mo ba yon? Hindi ko alam yon dahil ang ika-1,001 ay ang tagumpay na bumbilya ng ilaw. Ang bawat nabigong eksperimento ay isang hakbang papalapit sa tagumpay. Mabibigo ka sa ilang bahagi ng iyong buhay. Matatalo ka, mapapahiya ka, mapapahiya ka sa isang bagay, walang duda tungkol dito. At alam ko na siguro hindi ito ang tradisyonal na mensahe, pero sinasabi ko sa iyo, yakapin mo ito dahil ito ay hindi maiiwasan. Sa industriya ng pag-arte, nabibigo ako palagi. Sa simula ng aking karera, nag-audition ako para sa isang parte sa isang Broadway musical. Perpektong papel para sa akin, sa palagay ko maliban sa katotohanang hindi ako marunong kumanta. Hindi ko nakuha ang trabaho pero hindi ako tumigil. Lumabas ako doon upang maghanda para sa susunod na audition at sa susunod na audition at sa susunod na audition. Nagdasal ako, nagdasal ako, at nagdasal ako, pero patuloy akong nabigo at nabigo at nabigo. Pero hindi ito mahalaga dahil alam ko na magkakaroon ka ng break at nagkaroon ako ng break. Nung nakaraang taon, gumawa ako ng isang play na tinatawag na Fences sa Broadway, pero eto, nasa Court Theater ito. Ito ay ang parehong theater kung saan nabigo ako sa unang audition 30 taon na ang nakalipas. Ang punto ay ang bawat nagtapos dito ngayon ay may pagsasanay at talento upang magtagumpay, pero mayroon ka bang tapang na mabigo? Imagine mo na nasa iyong deathbed ka at nakapaligid sa iyong deathbed ang mga multo na kumakatawan sa iyong hindi natupad na potensyal, ang mga multo ng mga ideya na hindi mo inaksyonan, ang mga multo ng mga talento na hindi mo ginamit at nakapaligid sila sa iyong kama. Galit, disappointed at upset. Sinasabi nila, dumating kami sa iyo dahil maaari mo kaming bigyan ng buhay, sinasabi nila. At ngayon kailangan naming pumunta sa libingan sabay-sabay kasama mo. Kaya tinatanong kita ngayon, ilang multo ang magiging nasa paligid ng iyong kama kapag dumating ang iyong oras?